Ayun. Dali. Dali mga master. Pakawal muna natin ito mga master. Ganda ito pag lumaki eh. Tama. <laughs> Tama na yung kinuha natin nung ano, nauna. I-share lang tayo ng ano, blessing sa ating kapwa. Alright.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get
Good morning, good morning mga master, mga idol. Ah, dito na naman tayo ngayon sa Alcor para mag-fishing na naman. Bali, magbe-bait and wait tayo ngayon. Eh, ito yung dala ko, dalawang sit up para mas maraming sit up, mas maraming huli. Kasama ko ngayon si ano pa rin, si Master Jetro. Ayun siya oh, nakahuli na siya mga master ng ano, siyaha, malaki. Buhay naman ano. Sige mga master, uh, update update na lang mamaya. Magpain na tayo mga master. Papain natin ano, ah, hipon. Yan. Sana makachamba tayo. Mga ganito lang kalaki yung papain natin, no? Para madali nilang malunok. Para fish on agad. Mas partida yung labanan dito sa ano eh, bait and wait kaysa maglure ka dito eh. Para hagis na natin. Tapos yung isa naman, malalim lang yung putik talaga dito. Lulubog ko talaga. Yan. Oo. Hagis na natin mga master itong isa. Ah, lubog na yung pako. Ay, hirap, hirap ano. Hirap hugutin. Lubog talaga yung paa eh. Ayun, may kumakagat agad. <laughs>
Bibenta naman ni Paulo yung kanyang ano ah.
Sensor na. Oh. Ayaw nga, nakita ko yun.
four point two meter. Grabe.
Mahaba pa puti ko kasi yung puti ko, four meter lang yan.
Oo.
Ano, four point two, four point two.
<laughs>
Pero umano na siya.
Lipat tayo mga master. Dito lang sa bandang unahan. Dito banda. Usog lang tayo konti. Walang ano eh, paramdam dito. Pwede na dito mga master. Usog lang tayo ng konti ng ano, malalim. Usog pa. Oops. Nalubog na ako. Pwede na dito. Natin kung ano makuha natin dito. Balik. Bali mga master, nakasalang yung isa natin dun. Ayun oh. Ah, gumagalaw-galaw na siya oh. Hayaan muna natin. Kung makakahuli siya, makakahuli siya. Bato muna tayo dito. Yan. Hanggang ngayon mga master, mga idol, wala pa rin tayong ano, nahuhuli. Lipat tayo ng ano, spot. Bali mag-focus muna tayo sa ano, isang rod. Usog tayo dito banda sa ano, dulo. Sige mga master, mga idol, update na lang pag ano, maghahagis na tayo banda dyan sa dulo. Hagis na tayo mga master banda dito. Baka dito na tayo makadali. Yon.
Kulay ko rin yung gamit mo.
Hindi yung ano na mid na. Yan na, may kumakagat na. Dito rin mo. Ah, dito tayo maghagis mga master. Lumipat na ulit tayo. Palipat-lipat lang kung hanggang ano, saan tayo kakagatan. Sana dito meron na talaga. Ayun, may kumakagat oh. Ayun. Ayun. Dali. Dali mga master. Dali. Ah. <laughs> Dito pala may ron eh. Dito pala may kagat. Aray ko. Ayan na, lumabas na siya. Uy, dalawa. Uy, nakawala yung isa. Sayang naman. Dalawa sana mga master. Uy, may tama to ah. Oh. Dalawa sana. Ayos. Nakaisa na tayo mga master. <laughs> Dito lang pala kayo ha. Kanina pa ako naghagis ng hagis dun sa dulo. Andito lang pala kayo. Fish on na naman tayo mga master. Ah, sasabit mo pa ha. Huwag mo nang isabit.
Sumama ka na. Ayos. Dito lang pala kayo ha. Sumama ka na sa akin. Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na, ano kaya to? Hop. Uy, paskar. Paskar mga master. Pero, pwede na kaya to? Pwede na to, pampaksiw. Mga master, oh, paskar. Pwede na to. Master Jet, pasensya na ha. <laughs> Kukunin ko to. Hahay, hagis ulit. Hop. Iyon, layo. Sarap ng harvest. Fish on ulit tayo mga master. Ayun. Lumalaban na naman siya. Malayo-layo nga lang hatakan to kasi malayo pagkakabato. Ang dami rin mga ano. Uy, dalawa. Ay, isa. Pwede na, pwede na. Oops. Ayun. Nakakailan na. Pakawalan natin to mga master. Medyo alanganin. Kawawa naman. Balikan na lang pag malaki ka na ha. Oh, bilis. Hagis na lang ulit. Pinakuha na natin yung isa mga master. Medyo alanganin. Pasikip lang sa kaserola yan. Ge, ge, ge. Ayun. Ingay naman nila. Yun, ang dami nila oh. Lumapit sa akin. Nakikita sa nila na sunod-sunod yung huli ko eh. Sure na naman tayo mga master. Ah. Hindi siya, hindi siya humila. Hindi ko naramdaman na humila to ah. Hindi ko pa inangat. Hindi malalamang meron eh. Ah. Bah, bigat nito ah. <laughs> Uy, laki. Ang laki mga master. Sabit pa sa kabilang linya.
Ayos. Laking bakuko. Jackpot tayo mga master. Hagis ulit tayo. Hagis hanggat may kumakagat. Fish on na naman tayo mga master. <laughs> Nakarami-rami din kahit papaano. Kahit binulabog tayo ng mga pasaway. Dagdagan din yung huli natin. Pag alis nila, andito na naman yung mga isda eh. Oh, may kumagat na naman oh. Kayang isda to. Pag bait in wait talaga. Ay, paskar na naman. Ano, pakawalan ko? Pakawalan muna natin to mga master. Maganda to pag lumaki eh. Tama. <laughs> Tama na yung kinuha natin nung ano, nauna. <laughs> Grabe sila kumain oh. Yan. Up. Ganun pa malag, papakawalan ka naman. Yan, pakawalan na natin. Go. Ay. Nambasa pa ng mukha. Pinakawalan na nga eh. Ito lang huli natin mga master. Medyo matumal ngayon ah. Ito, nakailang paskar din tayo, tatlo. Tapos bakoko, tapos itong oh, yung isda to, parang ano, parang kamag-anak ng kanuping. Ito yung mga nahuli natin ngayon. Ayos! Let's go! Oh. Ah, hanggang dito na lang mga master yung ano natin, fishing session natin. Natapos na rin kasi si Master Jettro nagyayaya na. May pasok pa siya maya-maya eh. Kaya uwi na lang kami. Ang ganda na sana ng kagatan kanina, sunod-sunod. Yung mo nakaka ano, nakaka dalawang ano ko, hook. Tapos di nung nakita ko ng mga ibang lahi na sunod-sunod yung huli ko, nagsilapitan. Kung saan ako naghahagis, doon din sila naghahagis. Kaya ano, siguro nakita niyo sa video, ano, nagpag, nagkabuhol-buhol kaming dalawa. Talagang ano, binubwisit talaga kami. Siguro ano, gusto nila kaming paalisin. Eh, hindi talaga ako umalis. Hindi talaga ako ano eh. Talagang tinayuan ko sila doon. Tapos eh, yun nga, parang inalat na. Wala nang kumagat. Tapos nagyaya, yun, nagyaya na si Master Jettro na umuwi na. Kaya sige mga master, hanggang dito na lang at balik na lang tayo dito sa susunod.
Ah, dito na tayo sa bahay mga master, mga idol. Bali, hugasan muna natin yung mga nahuli nating isda. Tapos, ano, hati-hati natin sa mga plastic. Tapos pamimigay natin sa mga kapitbahay natin. Tara, hugasan na natin. Ah, bali mga master, mga idol, ito yung nahuli natin. Tapos itong iba, binigay ito ni Master Jettro. Bali, kukuha lang siguro tayo ng konting pang-ulam or hindi na siguro. Pamigay na lang natin to para matuwa naman sa atin yung mga kaibigan natin. Makakahuli pa naman tayo sa susunod eh. Yeah. Ang laki nitong isa, no? Ayun na mga master, mga idol, na hati-hati na natin. Yan, no. Bali, tatlong plastic. Bali, tatlong tao yung pagbibigyan natin nito. Ang pagbibigyan natin nito yung mga hindi natin nabigyan ng nakaraan. Sila naman yung bibigyan natin ngayon. Bali, share lang tayo ng ano, blessing sa ating kapwa. Alright.
Yeah.